Flood control project sa Hernani, Eastern Samar, 84% ng tapos sa records pero proyekto sisimulan pa lang. DPWH Region 8 itinanggi ang alegasyong ito'y ghost project. Detalye mula kay Radyo Manchester Sanita ng RMN Tacloban.
RMN Live Report.
Nanawagan kay Pangulong Marcos sa pamamagitan ng social media ang isang Facebook user na si Deal Christopher Tan tungkol sa di umano'y anomalya sa flood control project sa pagitan ng Barangay Batang at Barangay Garawon sa Hernani, Eastern Samar. Noong Enero taong kasalukuyan pa ang expiration ng kontrata ng proyekto, pero makikita sa mga larawan ng nasabing concerned citizen na ngayon pa lamang ito sinisimulan. Ayon kay Tan, 84.72% na umano ang nakumpleto ng proyekto base sa records ng DPWH, ngunit sa aktwal ay ngayon pa lang sinisimulan at makikita sa mga litrato na bagong-bago pa lang hinuhukay ang lupa sa lugar. Dagdag pa ni Tan, nagmamadali na ang kontraktor na Amethyst Horizon Builders and General Contractor and Development Corporation sa paggawa upang pagtakpan ang umano'y anomalya sa isa na namang tinuturing na ghost project. Ang nasabing kontraktor ay konektado umano sa pamilya Discaya habang ang proyekto ay may pondo na aabot sa 192,393,616.92 pesos at nakatakdang matapos o mag-expire noon pang Enero taong kasalukuyan. Samantala, itinanggi naman ng DPWH Regional Office 8 ang mga alegasyong ito at iginiit na hindi pa nagbabayad ang ahensya ng 80% sa flood control structures sa Hernani at Llorente. Aminado ang DPWH na na-delay ang proyekto dahil sa environmental requirements at iba pang problemang kaakibat ng mga otoridad at stakeholders. Nagpahayag din ang ahensya na mayroon silang commitment na tapusin ang mga flood control projects para sa kaligtasan at proteksyon ng mga tao sa Eastern Samar. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Chester Sanita, TatakRMN.